Yo! What's up sa inyo guys, no? So, time check tayo, 10:20 na ng umaga. At ngayong araw na to guys, mag-e-exam tayo ngayon guys para sa driver's license. So, syempre pag mag-e-exam, kailangan mag-review. <laughs> So, ang exam ko pa naman guys is 4:10 PM pa mamaya. So, meron pa akong 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Meron pa akong 6 na oras para mag-review. So guys, dapat mabasa ko to sa loob ng 6 na oras tong California Driver's Handbook. So kailangan natin mag-review kahit papano guys. Kahit sobrang talino ko na, kahit marami na akong nalalaman sa mundo, kailangan ko pa rin mag-review. <laughs> Motorcyclists often use using emergency flashers if you can. Brown and yellow lane, single lane, double, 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 cheeseburger, one piece, two extra hot pizza, center left lanes, 1, 3, 4, 5, there is U-turns, turning left. Doon ka, mag-lord tayo. Oh, push, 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 push. Oh, yo. Hey! So yun guys, tapos na mag-review. Tangina, ang kapal! Ano ko babasahin to? Nakakatamad po. So ang gagawin na lang natin guys, dahil tinatamad ako magbasa, stock knowledge tayo guys. Ganun naman tayo, di ba? Pag mag-e-exam, stock knowledge lang tayo. So gagamitin natin ngayon guys is stock knowledge para sa pagkuha ng California Driver's License. Ang kakailanganin lang natin guys is tiwala, confidence, tsaka swerte. Ay ABC daw yun. Tatlo lang naman pagpipilian. So meron tayong tatlong chance. So kung mali yung ano, bahala na guys. Eeny, meeny, miny, mo.
Oh, say can you see? So yun guys, papunta na ako ngayon guys. Mag-exam na ako. Kukuha na akong driver's license. Hey! Ahem! So yun na nga guys, no? Papunta na ako dun guys, no? Para mag-exam at makakuha ng aking driver's license. So guys, ha! It's the final countdown! Jing! Jing, jing, jing. Guys, sana makapasa ako na para paghanap na akong trabaho. Mahirap kasi dito guys pag wala kang ano eh. Pag magtatrabaho ka tapos magko-commute ka lang, maghihintay ka ng mga bus kung may dadaan. Eh dito pa naman, iisang bus lang yata ginagamit nila. Putragis na yun. Kailan pa makakaikot yun sa buong California bago ka makauwi, ba? Pag may trabaho ka dito, kailangan meron ka ring sasakyan. Hey! Hey! So yun guys, no? As usual, since high school, stock knowledge pa rin tayo guys. Ganon kagaling kataba ang utak ko. Stock knowledge. No review. <laughs> Susubukan natin guys. This is experimental survey. <laughs> Experimental survey. So yun no guys, kita-kits tayo mamaya. Hey! Yo! So guys, nandito na ako ngayon, no? Oh, this is it. Pansit. Guys, so pasimple lang ako nagbibideo guys kasi baka bawal. Ang daming tao ngayon guys. Tignan nyo, iikot ko na yung camera. Bilisan nyo lang yung mga mata nyo. <laughs> Guys, oh.
Nabalitaan ko kayo guys na para akong kriminal dito na nagtatago lang ng video. Hey! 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 So ito na yung pinakahihintay nyo guys kung pumasa ba ako hindi. Guys! Hindi pala effective ang stock knowledge natin. <laughs> Babalik ako bukas. So may 2 trial pa ako. Babalik ako bukas. Magre-review muna ako <laughs> ng konti. So hindi effective yung no review. No review policy is not effective, guys. Stock knowledge policy is not effective. So we have to review to further do. <laughs> Tsaka guys, nakadepende rin yun sa kasama nyo, no? Kasi minsan may malas na kasama eh. So papalitan din natin yung kasama natin sa susunod na exam natin. Si Malas! Alisin na lahat ng malas! Malas! Alisin natin ang lahat ng malas na nasa paligid natin guys pag mag-e-exam tayo. Doon kasi nakadepende, malaking factor kasi yung swerte guys eh. So guys, sa susunod sa bukas, baka ibahin ko yung kasama ko. Tatry natin yung kalahating booklet. Ang kapal kasi ng booklet eh. So kalahating booklet lang yung babasahin natin ngayon guys para bukas. Tapos sa last trial, pag bumagsak na naman bukas, so sa last trial natin, full force. <laughs> Full force, lahat ng pampaswerte susuotin natin. Lucky charm, lucky clothes, lucky shoes, lahat ng lucky guys, susuotin natin. So yun no. Yo! So guys, dahil hindi ako pumasa ngayon guys no, kakain muna ako dito sa paborito kong ramenan. So guys, kailangan hindi lang yung ups yung isi-celebrate natin, pati down. Kasi sa ating pagbagsak ay may mga natututunan tayong ibang bagay. For example, ngayong nag-exam ako, ang natutunan ko ngayon na hindi lahat ng bagay ay kailangan bara-bara. So kailangan pinaghahandaan siya. So kung gusto mong ang resulta ay maging maganda, so paghandaan mo siya. Kaya magse-celebrate muna ako ngayon, kakain ako ng marami, tapos magre-review ako mamaya, babasahin ko yung kalahating booklet. <laughs> Kalahati lang muna kasi masyadong marami. Tapos susubukan ko ulit bukas. So pag bumagsak ulit ako bukas, may isa pa akong trial, last trial ko yun. Full force na natin yun guys. Re-reviewin na natin lahat. Lahat ng libro. Pati yung encyclopedia, isasama ko nang basahin. Makapasa lang ako. <laughs> So guys, ito na. Titibag na tayo guys ng ramen. Paborito ko to guys. Lagi kong binabalik-balikan tong ramen na to. Sarap. Lalo tong tempura guys, oh. Ano muna natin para sa inyo. Grabe. Pero guys, no, para sa mga may ano dyan, yung hindi nila nakuha yung gusto nila ngayon, kayo masyado ma-stress. Malay nyo bukas bibigay din yan. So siguro kailangan nyo lang ng konting tiyaga pa at konting sipag. Lagi na lang ako bumabagsak sa ano. Dati sa student permit, nag-exam ako. Bumagsak din ako, 6 months na naman bago ako makapag-exam. Doon sa Pilipinas ha. Tsaka, may malas kasi akong kasama guys. <laughs> So guys, ako talaga guys. More on ano kasi ako eh. Animal sign ko kasi guys is dog. So more on activity talaga ako. Ayoko nung mga nagbabasa-basa lang. Wala akong tiyaga sa mga ganyan. I learn based on my experiences. Hindi ako natuto sa mga books. Natuto ako sa mga experiences ko. Di ba? Kaya tignan niyo ako ngayon. Wala akong trabaho. <laughs> Huwag niyo akong gagayahin.
Tuloy ko muna yung video ko dito guys, nung tapusin ko muna yung pagkain ko. Nag-exam ako, te. <laughs> Nag-exam ako, te. Congratulate mo ako dahil... Congratulate me for not passing the exam. <laughs> Hindi pa. Bukas ko pa ipapasa. Nakaplano talaga yon, ha? Wala nga, hindi pa nga. Bagsak nga ako. Bukas. Wala pa, may dalawang trial pa nga ako. Hindi ko pa tinapos lahat.
Nakapasa kuya?
Ha? Siyempre, hindi. <laughs> Bukas ko pa ipapasa. <laughs> Mag-review muna ako. Yo, so what's up sa inyo guys, no? So see you sa susunod na vlog ko guys. Update ko kayo kung naipasa ko ba yung exam or hindi. So hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Thank you po sa lahat ng mga sumusuporta dyan, sa lahat po ng nanonood ng vlog ko. Maraming salamat po sa inyo guys. Hey!